Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Bago sa Saksi, lalo pang lumakas ang hangin sa Santa Ana, Cagayan dahil sa bagyong Marce. Sapilitan ng inilikas ang halos isang daang pamilya sa Barangay Palawig. Karamihan sa kanila nakatira sa tabing dagat. Mahigit pitungpung pamilya ang target pang mailikas sa barangay. Bukod sa Santa Ana, may pinalilikas na rin mga residente sa Gonzaga, Pamplona at iba pang mga bayan. Sa latest bulletin ng PAGASA, nagbabadya pa rin maglandfall ang bagyong Marce sa Babuyan Islands o hindi kaya sa mainland Cagayan. Ang latest sa bagyo, alamin mamaya. Zero visibility sa ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa malakas na pag-ulan ngayong gabi. Naranasan po yan sa España Boulevard sa Sampaloc, Maynila, gayon din sa EDSA Mandaluyong. Inulan din ang ilang bahagi ng Quezon City. Kasama na ang Metro Manila sa Thunderstorm Advisory na inilabas ng PAGASA mag-alas otso trenta ngayong gabi. Sa ibang balita, sumakit daw ang tiyan ng driver ng luxury vehicle na may pekeng protocol plate na pang-senador, kaya ilegal na dumaan sa EDSA bus lane. Tinikitan at pinagmulta na siya pero hindi pa raw lusot ang kumpanya kung saan nakarehistro ang sasakyan. Saksi, si Joseph Morong.
Sir, saglit lang. Sir, i-verify lang naman kayo eh. Sir! Sir, license po, license. Driver's license po. Ay, nako po, talaga naman.
Linggo ng gabi nang dumaan sa may northbound lane bago ang Guadalupe Station ng EDSA Bus Carousel ang luxury vehicle na Cadillac Escalade na ito kahit na bawal. Kanina, humarap at nagpaliwanag sa Land Transportation Office ang sinitang driver na tinakasan ng enforcer.
Akala ko, sir, eh, pwede ako makapasok, sir, kasi nagmamadali po ako, sir. Sumasakit kasi yung tiyan ko, sir, eh. Medyo not feeling well ako noon, sir, eh. Kaya gusto kong, ano, sir, sumubok na dumaan doon, sir.
Tiniketa ng L T O at pinagmulta ng kabuang nine thousand pesos si Edpan. Naharap din siya sa patong-patong na paglabag tulad ng disregarding traffic signs dahil sa pagpasok sa busway at illegal use of protocol plate. Number seven ang plaka ng ginamit niyang sasakyan na pang senador lamang dapat, pero ayon sa L T O, peke ang plaka.
Hindi amin yun eh. Peke in the sense that it is not uh, legitimate, no? In the sense L T O issued.
Hindi kayo may gawa.
Hindi kami may gawa, no?
Sinabi rin ng L T O na rehistrado sa kumpanyang Orient Pacific Corporation ang sasakyan.
We cannot confirm. The, the names of the directors and stockholders may be found in the S E C. It's a public record. And right now, we are not authorized to divulge their names due to their rights also, privacy po.
Hindi naman nila maipaliwanag kung bakit gamit nila ang plate number seven. Kinumpirma naman ng driver na apat silang sakay ng luxury vehicle. Hindi siya kita sa video pero nakita ang katabi niya sa harap. Ang sumilip naman na nakaupo sa likod ay isa raw investor na ihahatid nila.
The company sincerely apologizes for the, for what happened. Uh, hindi po namin uh, ginusto yon. Um, rest assured, we will cooperate with the investigation.
Ayon sa Land Transportation Office o L T O, sa mga nahuhuli sa EDSA busway ang mga driver lamang ang tinitiketan at may pananagutan at hindi ang kanyang mga sakay. Pero hindi naman nakalusot ang kumpanyang Orient Pacific dahil i-issuehan sila ng L T O ng show cause order para imbestigahan ang karagdagang paglabag ng driver at ng may-ari ng sasakyan. Hihingi rin ng L T O sa Securities and Exchange Commission o S E C ng kanilang information sheet. Sa kopya na nakuha ng G M A Integrated News Research, makikita na presidente ng Orient Pacific Corporation si Kenneth T. Gatchalian, tatakbong congressman at kapatid ni Senador Win Gatchalian. Hinihingan pa namin ng panig ang magkuya pero nung isang araw sinabi ni Senador Gatchalian na wala siyang puting Cadillac Escalade.
Opisina niyo sa inyo, yes. Ako wala ako.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Patuloy na tinutumbok ng Bagyong Marce ang Northern Mainland Cagayan at Babuyan Islands. Base po sa eight P M Bulletin ng Pag-asa, signal number three sa northern portion ng mainland Cagayan, southern portion ng Babuyan Islands at eastern portion ng Apayao. Nakataas naman ang signal number two sa Batanes, natitirang bahagi ng Babuyan Islands, natitirang bahagi ng mainland Cagayan, northern portion ng Isabela, natitirang bahagi ng Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Norte at northern portion ng Ilocos Sur. Signal number one sa natitirang bahagi ng Ilocos Sur, La Union, northwestern portion ng Pangasinan, Mountain Province, Ifugao, Benguet, natitirang bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya at northern portion ng Aurora. Ayon po sa Pag-asa, hanggang bukas asahan ng intense to torrential rains sa Cagayan, Apayao at Ilocos Norte. Heavy to intense rains sa Batanes at Abra at posible rin ang malalakas na ulan sa Kalinga, Isabela, Ilocos Sur at Aurora. Base naman sa forecast track ng Pag-asa, posible bukas na hapon hanggang Biyernes na madaling araw maglandfall o dumikit ang sentro ng bagyo sa Babuyan Islands o di kaya sa northern portion ng mainland Cagayan. Saka tutumbukin ang Apayao at Ilocos Norte. At Biyernes ng gabi, posible na lasabas na ito ng P A R.
Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos na isailalim na sa high alert ang lahat ng ahensya ng gobyerno dahil sa Bagyong Marce. Pinarerepaso rin niya ang mga disenyo at pagkakagawa sa mga tulay at kalsada para naman tumagal at umubra sa anumang panahon. Saksi, si Dano Tingcungco.
Para hindi na anya maulit pa ang pinsalang idinulot ng Bagyong Kristine sa Bicol, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Public Works and Highways na muling pag-aralan ang Bicol River Basin Development Program para iwas baha o mapabilis ang paghupa nito. Inanunsyo niya yan ng mamahagi ng kabuuang sandaang milyong pisong ayuda sa mga magsasaka at mangingisda sa Camarines Sur at Albay.
Pagkatapos ng New Year na two thousand twenty-five ay masisimulan natin itong ating ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin.
Para dyan, iniutos ng Pangulo sa Public Works Department at Interior Department na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Iniutos ding repasuhin ang disenyo at pagkakagawa ng mga tulay at kalsada para tumagal at umubra sa anumang panahon.
Tiyakin ninyong dekalidad, ligtas at matibay ang mga materyales.
Pinahanda naman sa Budget Department ang Quick Response Fund para sa pagtugon sa pinsala ng bagyo.
Ito pong Q R F natin, ang katotohanan dyan dahil sa dami ng bagyo ay naubos na. Kaya ang ginawa natin ay nagtabi ulit tayo ng pondo para mabigyan ulit.
Inaprubahan naman ng National Economic Development Authority Board ang extension sa pagtatayo at ilang pagbabago sa ilang flood control projects. Itinaas sa twenty-two billion mula sa dating nine point eight nine billion pesos ang para sa Cavite dahil sa mga idinagdag na drainage at pagpapalawak ng diversion channels. Itinaas naman sa fifty-seven point seven billion mula thirty-three billion pesos ang Phase four ng isang proyekto kontra baha na pakikinabangan sa Pasig, Marikina, Quezon City at mga bayan ng Taytay at Cainta sa Rizal. Inaprubahan din ang pagbili ng forty fast patrol craft ng Philippine Coast Guard para sa disaster response, search and rescue operations at pagpapatupad ng maritime law. Ngayong ramdam na ang Bagyong Marce sa ilang bahagi ng bansa, utos ni Pangulong Marcos ilagay sa high alert ang lahat ng ahensya ng gobyerno. Ayusin daw ang sistema ng komunikasyon para mas mabilis ang paghahatid ng abiso sa publiko.
Sa ngayon po ay uh, sinasabihan po natin yung ating mga kababayan na magkaroon din ng preemptive evacuation, lalong-lalo na po doon sa mga lugar, mabababang lugar na pwedeng bahain, yung mga dati nang binabaha at saka sa lugar po na pwedeng magkaroon din ng pagguho ng lupa. Ang mga ito po ay lalong-lalo na uh, dito sa gilid po ng ating Cagayan River.
Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco ang inyong saksi.
Hulikam ang pagsemplang ng isang motorsiklo sa Pasig City. Ang aksidente nag-ugat daw sa pagtagas ng langis mula sa isang A U V. Saksi, si Oscar Oida.
Pasado alas tres ng hapon nitong Lunes, kuhang-kuha sa C C T V ng Barangay Kapitolyo sa Pasig nang magkalat ng langis sa daan ang isang dumaang all-utility vehicle o A U V.
Dahil hindi po siguro secure yung kanilang ah, pagkakalagay sa kanilang vehicle, hindi nila alam na tatapon na.
Ilang saglit, napadaan sa kumalat na langis at nadulas ang isang motorsiklong may angkas pamanding pasahero. Agad naman silang tinulungan ng mga tao sa lugar at tinulungang makatabi sa gilid. Inalok daw sila ng ambulansya ng barangay pero di na raw ito nagpatulong pa at kalaunay sumakay na muli ng motor at umalis.
Luckily, hindi po na-injured yung ating rider and minor injuries lang siguro yung rider tsaka yung angkas niya. Eh, yun nga, kawawa po yung motorsiklo dahil wala naman din siyang kamalay-malay siguro na biglang may oil spill doon sa dadaanan niya.
At para di na maulit pa ang insidente, agad pina-flashing ng barangay ang tumagas na langis. Kung may makikita umanong mga tumagas na langis sa daan, agad daw ipagbigay alam sa mga kinaukulan. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Nasa Immigration Lookout Bulletin na ang pitong opisyal ng Office of the Vice President dahil sa ilang beses nilang hindi pagsipot sa mga pagdinig ng Kamara. Kabilang po dito ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na nakaalis na ng bansa bago ang hearing kahapon. Pero giit ng O V P, personal ang biyahe at walang kinalaman sa trabaho. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Dahil sa ilang beses na pang-iisnab sa mga pagdinig, hiniling ng House Committee on Good Government and Public Accountability na ilagay sa Immigration Lookout Bulletin ang pitong opisyal ng Office of the Vice President. Pinagbigyan naman ito ng Department of Justice at inilabas ngayong araw ang kautusan.
I would like to reiterate that this I L B O is not a restriction to their travel or their right to travel, but merely a monitoring mechanism by which we can see kung lumabas po sila sa bansa or pumasok na.
Pero paglilinaw ng D O J,
It does not by any stretch of the imagination um, force them to attend a particular hearing, uh, whether it be in the Congress, Senate, or in court.
kabilang sa nasa lookout order ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na si Zuleika Lopez. Nakatakda sana siyang humarap sa pagdinig pero lumipad pa Amerika sa bisperas ng committee hearing kahapon. Ayon kay Committee Chair Joel Chua, tila may pumipigil sa mga opisyal ng O V P sa pagharap sa investigasyon kaugnay ng paggasto sa Confidential at Intelligence Fund ng O V P. Inaalam daw nila kung si V P Sara ang pumirma sa Travel Authority ng Chief of Staff nito.
Ganito rin ang pananaw ng ibang kongresista.
Meron hong bad faith sa mga anong rason. Unang-una, they were invited several times. Pangalawa, makikita pong merong bad faith kasi umalis po siya ng bansa the night before the scheduled hearing. The Chief of Staff has the obligation to explain the irregularities, the concerns, and the issues. Kasi kung wala naman tinatago, bakit ka umiiwas?
Sa isang pahayag, kinumpirma ng O V P na bumiyahe pa Amerika si Lopez at inaprubahan ito ng bise. Personal na biyahe raw ito at walang koneksyon sa trabaho nito. Hiniling pa ng O V P na igalang ang privacy ni Lopez at ng pamilya nito sa panahong may mabigat daw silang pinagdaraanan. Nababahala rin ang ilang kongresista sa pagtanggi ni Vice President Sara Duterte na mag-oath sa pagdinig ng Kamara.
It does not set a good precedent, no, for all resource persons that will attend in the future hearings. Even uh, former President Aquino attended the Senate hearing and took his oath. President Duterte attended the Senate hearing and took his oath.
Sa kabila nito, premature pa raw sabihin na may basehan na para i-impeach ang bise.
It's premature, no, uh, to even say na this leads to the impeachment. We have yet really to to ano to find out what really happened as to as far as the utilization of these funds.
Hinihingan pa namin ng reaksyon kaugnay nito si V P Sara. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Nadagdagan ng dalawang milyon ang mga Pilipinong may trabaho noong Setyembre at inaasahang darami pa habang papalapit ang Pasko. At kabilang sa mga tumaas ang bilang mga senior citizen. Saksi si Bernadette Reyes.
Age knows no limits, pati sa paghahanap buhay. Gaya ni Lola Marilu na kahit setenta anyos na, abala sa kanyang maliit na karinderya.
Para may income din konti, ganun. Para para sa mga apo, anak. Kagaya nito, kikita ako. O di may pamasko ako, ako sa mga apo ko.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, nadagdagan ng three hundred eighty-four thousand ang bilang ng mga senior citizen na nagtatrabaho o nagnenegosyo noong Setyembre kumpara sa parehas na panahon noong nakaraang taon. Karamihan sa kanila nalilinya sa services sector.
Yung mga seniors, workers na senior ay tumataas. Uh, both in terms of numbers and in terms of percentage of uh, uh, workers.
Nitong September, halos limampung milyong Pinoy ang may trabaho base sa tala ng Philippine Statistics Authority. Dalawang milyon niyang mas marami kumpara sa parehong buwan noong twenty twenty-three.
Bumaba naman ang bilang ng walang trabaho, mas mababa kumpara noong Agosto. Bahagya namang tumaas ang bilang ng mga underemployed o nais magkaroon ng dagdag na oras sa trabaho. Gaya na lang ni Michelle na nag-overtime sa trabaho.
Para may panggastos din po sa ano, pandagdag gastos sa pang araw-araw kasi ang hirap po ngayon ng buhay.
Ang good news, habang papalapit ang Pasko, maaaring makatulong ang ilang job openings sa retail sector tulad sa mall, groceries, restaurants at hotel.
Magsisimula sa October yung mga bazaar, diba? Yung mga markets na may mga uh, activities tayo.
Ayon kay Labor Secretary Benny Laguesma, pagpapakita raw ang latest labor force survey na bumubuti ng economic conditions ng bansa. Prioridad daw nila ang makapaglikha ng kalidad na trabaho sa pakikipagtulungan sa pribadong sektor. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Isang barko ng China ang namataang nagmamasid sa joint exercises ng A F P sa isang isla sa West Philippine Sea. Ine-ensayo roon ng Pilipinas kung paano babawiin ang isang isla. Saksi, si Chino Gaston.
Sakay ng rubber boat mula sa B R P Ramon Alcaraz, sinugod ng mga Navy SEAL at Coast Guard ang Kota Island sa West Philippine Sea. Pagsasanayan kung paano atakihin at bawiin ang isang isla. Bahagi ito ng sama-samang pagsasanay ng Philippine Navy, Army, Air Force at Philippine Coast Guard para sa A F P Joint Exercises Dagit Pa twenty twenty-four. Gamit din nila ang pinakabagong Fast Attack Interdiction Craft na gawang Israel, pati na ang Agusta Westland Helicopter. Ayon sa A F P, wala namang pinatutungkulang bansa ang pagsasanay. Pero
Pwede nating sabihin yon na we are warning our neighbors or kahit na sino mang mga external uh, forces dyan that we are capable of defending our islands.
This is a test of our interoperability dito sa Armed Forces of the Philippines and the integration of all the capabilities of the Army, the Air Force, and the Navy. And it is very crucial for us to enhance, of course, our capability right here in the in the West Philippine Sea. That is to for us to show our firm resolve of uh, defending our sovereignty and sovereign rights.
ginanap ang pagsasanay sa bahagi ng Kalayaan Group of Islands sa West Philippine Sea. Sa gitna nito, isang corvette ng Chinese Navy ang lumapit at nagmasid. Agad na nag-radio challenge ang B R P Ramon Alcaraz para palayuin ng mga Chinese.
Chinese Warship six two nine, Chinese Warship six two nine. This is Philippine Navy Warship one six. You are entering in our exercise area. Leave the, the vicinity immediately. Over.
Hindi sumagot ang mga Chinese, pero ayon sa A F P, di naman nakaapekto ang pagdating nila sa ginawang pagsasanay.
Mukhang nagmamasid lang sila, uh, nanonood sila. So, uh, wala naman na uh, interruption yung ating uh, exercise.
Sa Philippine Rise naman na nasa silangan ng Luzon, dalawang Chinese research vessels ang namataan noong Lunes ayon sa Philippine Navy. Pero anila, posibleng umiiwas lang ang mga naturang barko sa bagyo kaya naroon.
So nothing, nothing to be scared of. Nothing to be alarmed about.
Mas tahimik naman daw ang sitwasyon ngayon sa West Philippine Sea, sabi ng Philippine Coast Guard.
There's a significant number of uh, decrease of presence uh, on the part of the Chinese government maritime forces because of uh, the very bad weather condition in the West Philippine Sea.
Pero sa himpapawid, dumarami raw ang intrusion o foreign aircraft na iligal umanong nakapapasok sa Philippine airspace base sa monitoring ng fifth Fighter Wing ng Philippine Air Force.
They are almost outside the twenty-four nautical mile limit. And sometimes they go uh, near the twelve nautical mile limit, but uh, maybe they are just testing us. And this is very uh, concerning for us.
Mahirap daw matukoy kung saang bansa galing ang mga naturang aircraft, lalo't pumasok ang mga ito nang wala man lang paalam. Maaari raw na military o commercial ang mga naturang eroplano. Hamon din ang magsagawa ng mga interception sa karamihan ng mga foreign aircraft na pumapasok sa airspace ng bansa dahil limitado ang kakayahan ng Philippine Air Force.
It's very costly to intercept this uh, intrusion, this uh, aircraft, unmanned or manned. So we need to balance, we need to be selective.
Para sa G M A Integrated News, ako si Chino Gaston, ang inyong saksi.
Nasagip sa gilid ng kalsada ang walong buwang gulang na sanggol matapos umanong tangayin at iwan ng dalawang lalaki sa Malaybalay City sa Bukidnon. Nahuli ang isa sa mga lalaki matapos tumumba ang kanilang motorsiklo, pero nakatakas ang kasama niyang tiyuhin na siya raw amain ng bata. Depensa ng nahuli, ipinahawak lang sa kanya ang bata pero hinabol sila ng mga tao kaya iniwan niya ito dahil sa takot. Maayos naman ang kalagayan ng sanggol. Ang kwento ng lola, hiwalay ng ina ng bata at ang amain na suspect sa pagdukot. Dumalaw raw ang suspect sa bahay nila pero itinakas bigla ang bata. Pinag-aaralan na ang posibleng reklamo laban sa nahuling lalaki. Patuloy ang investigasyon, gayon din ang pagtugis sa nakatakas na suspect. Tumanggap ng natatanging pagkilala ang Menarco Development Corporation sa industriya ng real estate. Nakuha nito ang WiredScore Platinum Certification, pinakamataas na digital connectivity o connectivity rating na ibinigay ng WiredScore. Bilang pioneer sa digital connectivity, sinabi ni Carmen Jimenez Ong, founder and C E O ng Menarco Development Corporation, lalo pang pinag-iibayo ng kumpanya ang kanilang competitive edge sa larangan ng commercial property landscape. Ang Menarco Tower ang kauna-unahang gusali sa Pilipinas na nakakuha ng prestiyosong parangal.
Mga kapuso, apat na siyam na araw na lang, Pasko na! At kumukuti-kutitap na ang mga Christmas display sa Ayala Avenue sa Makati, habang highlight naman sa isang mall sa San Juan, ang higanteng Christmas tree. Saksi, si Nico Waje.
In five, four, two, one.
All red with a touch of gold, ang giant Christmas tree na inilawan sa isang mall sa San Juan City. Tatlumpung talampakan ng pinagpatong-patong na giant Christmas balls ang ginawang Christmas tree. Sintas yan ng dalawang palapag na gusali. Mas kinumpleto pa ang Christmas feels dahil sa pa-snow effect. At syempre ang pagkanta ng kantang pampasko ng choir at orchestra.
What we wanted to highlight or showcase here is about the spirit of Christmas as one family.
Ramdam na ramdam po yung ano, yung Christmas spirit po, yung pagka-lighting ng Christmas tree.
Nagkaroon din ng gift-giving para sa mga batang tumutuloy sa isang orphanage na inimbitahan para matunghayan ang pagpapailaw ng Christmas tree.
Five, four, three, two, one, pull the ribbon!
Muli namang pinailawan ng one point nine kilometers na kahabaan ng Ayala Avenue kanina.
For over a decade, we enjoyed the Festival of Lights, our annual feast for the eyes. But this year, we have prepared a truly immersive holiday experience.
Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi!